Oh, ito na. Ito na, ito na yung hinihintay mo.
May cake pa. Ay!
<laughs>
Ay! Thank you! Thank you, thank you. Hindi ko na-expect ito.
Respect. Ikaw.
Salamat. Alam ko magbibigay siya.
Eh. <laughs>
Ano yan? Ginagawa mo?
Yeah.
Yeah, para kanino naman yan.
Para kay Lola. O kaya nga tiya. Ito ay may sponsor tayo eh. Kay Tiya ina. <laughs> Pinapaano ni Tiya.
Dami naman yung chocolate mo yan.
Eh, syempre kay Tiya Inon. Ay, kay Tiya Inon, kay Lola. Sa mga tiya. Bibigyan natin. Eh, kanina pa na iinip yata si Lola eh. Kanina pa parinig ng parinig sa akin na. Yung apo ko, hindi malaman ako bigyan ng ano, ng balin, pang Valentine.
Tagal po nga eh. Nagkain na na sila dun eh.
Yeah. <laughs> Ay, so ito ngayon, no. Ito ay kay, para kay, para kay Lola. At para sa mga tiya. Shout out kay Tiya Inon sa ibang bansa. <laughs> So yun, bibigay natin ito mamaya.
May pa-cake ka pa.
Siyempre. Request ni Tiya eh. Mm.
Sige, ako na magdadala ng cake.
Sige.
Tara na. Ah, dali ko na yung cake.
Mm. Iiyak kaya?
Ah, hindi ko alam. Malalaman.
Ha?
Malalaman.
Paano malalaman?
Eh, malalaman kung iiyak. <laughs>
Sabagay, iyakin naman mga yun eh. Bigyan ko na to.
Eh, sige.
Bigyan ko.
Andiyan na eh. Ayun po oh.
Yeah! Happy Valentine! Oh! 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 Try mo na to. Isa.
Sweet naman. Hindi nasa
Oh.
Thank you.
kalsada, nagbibigayan. Kanino yan?
Sa iyo.
Akin?
Oo.
Uh, alin dyan?
Pili ka na. Ito kay Lola.
Ay, salamat.
Mm.
Ayan. So, isa, dalawa,
Salamat. Thank you. Salamat.
Ikaw.
Meron na.
Mm, meron ka siyempre.
Wow, thank you.
tatlo.
Sana all.
Wow, na.
Oh, ito na ano? Ito na. Oh, ito na. Ito na, ito na yung hinihintay mo.
May cake pa. Ay!
<laughs>
Ay! Thank you!
Tingnan mo muna kung kanino galing to. Tingnan mo kung gaano galing ano. Before anything else.
I would like to say,
Thank you.
Wow, thank you!
Ay, oo.
Oh.
Ang tagal na mo bukas.
<laughs>
Ito masarap. Wala, ito ang napili ko eh. <laughs>
Tingnan mo kung para kanino. Kanino galing?
Ten, ten.
Hindi.
Tintin daw eh.
Eee!
Ay, ari naman! Kanino galing?
Eh, eh, ah?
Kay Tia Inon. <laughs> Ano masasabi mo kay Tia Inon?
Ay, para kay...
Ba't naiyak ka, Lola?
Hindi naman ako naiyak.
Yeah!
Eh!
Naiyak na si Lola!
Para kay Tia, yung ano sa akin yan, matagal na kayo magka-chat ni Tia na sabi, bigyan kita. Message kay Tia nun. Ano message mo kay Tia nun?
Thank you.
Message daw Lola kay ano.
Ito, ano niya yan eh, in-effort niya yan eh.
Ano sasabihin?
Ano ba sasabihin mo?
<laughs>
Yung umiyak ka dahil hindi ka nakatulog.
Ano?
Thank you.
Okay lang yun.
Thank you, thank you.
Hindi mo na ako na ano.
Thank you, thank you. Ikaw mama, ikaw mama.
Thank you, thank you. Hindi ko na-expect ito.
Respect. Ikaw Tia, galing kay Tia nun, yan ya.
Salamat.
Eh?
Alam ko magbibigay siya.
<laughs> Ikaw Tia.
Salamat!
Yee!